Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At solid agad. Ayun, sapul. Pag ganitong kulay ng solid, budlawan kung tawagin dito. Ops, kanuping. Ganda ng silong sa corals. Ayun, gitik. Ganitong klase ng kanuping, hindi na ito nalaki. Ito ang kanuping sa parteng mababaw. At ito may dalawang madarag or saging-saging kung tawagin dito. Ayun, gitik. Kasamuna. Ayan, sapul pa. Dalagang bukid. Maamo. Ayun, gitik. Dalagang bukid or bilaso kung tawagin dito. At ito, dalagang bukid pa. Maamo rin. Ayun, sapul. Kapresyo lang ito ng mga kanuping. Kapag isang kilohin na, 150 na ang kilo. Oy, manitis. Ganda ng silong sa corals. Ayun, gitik. Op, solid. Solid na pula. Ayan, sapul. Maamo ang isda ngayon. Manitis uli sa ilalim ng corals. Ayun, gitik rin. Manitis, timbungan or salmonite kung tawagin dito. May solid pa. Maamo rin. Ayan, sapul. At may talagbago pa dito. Ayan, sapul rin. Bali tatlo. Iisa lang ito ng presyo. Ops, ano ito? Kwintas. Ginto, kulay dilaw. Ay, hindi. Ibang klaseng kwintas ito. May mga sulat na letra sa likod. At may cross. Saan kaya galing ito? Anting siguro ito.
Andito ang mukha ni Jesus sa parteng harap. Kunin ko. Baka agimat ito. Pag akyat ko sa bangka, lulumudin ko. Sabay sigaw ng Darna. At ito, manitis uli, nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Magagandang klase ang isda sa bahurang ito. Magandang tiyaga-tiyagaan. Op, surahan. Yung isang klaseng surahan ito, karamihan ito sa malalalim. Ayun, sapul sa mata. Malakas talaga ang surahan kapag hindi napupuruhan. Malaman ito na surahan, medyo bilugin. At ito may isa pa. Ayun, sapul. Masarap naman na luto dito, paksiw. At masarap na ito panlahok sa gulay. Dinadaing muna. Ops, mungit. Ayun, gitik. Mungit na ang tawag ko dito. Kapag labahita raw kasi bawal panain. Ops, lipstikan or bibiya. Ayun, gitik. May ihaw na ang inakay ko. Ops, manitis pa. Ayun, gitik rin. Ayos, karamihan, magagandang klaseng isda. Kaya lang parang wala ng balatan at kulambutan. Ito, may tumagong isda dito. Kulay pula. Andun sa pinakailalim. Lambingan. Dito ko puntahan. Andun. Ayun, sapul. Nakawala pa. Kasauli. Ito, lumabas. Mailap. Ayun, gitik. Buti at nakabunggo dun sa corals. Sige raw. Magparaarte ka pa raw. Ito, manitis uli. Ayun, gitik. Ito yung isang uri ng manitis na hindi na nalaki.
Oops, bibiya or lipstikan uli. Ayun, sapul. Nakawala pa. Kasa uli. Ayan, sapul pa. Tag-isa ng inakay ko. Ganitong uri na surahan, walang payat. Oy, solid, dalawa. Ayun, sapul pareho. Nagitik ang isa. Ang lakas ng tsamba ko ngayon. Dito na parte guys, ang napakasakit ang nangyari. Bigla kaming umakyat sa bangka. Pagkapana nitong manitis. Ayun, gitik. Biglang nagkaproblema. Yung timon ng bangka naputol. Kaya umakyat na kami sa bangka. Naputol yung timon. Ay hamal yan. Ito ang gagawin namin timon, lubid.
Hihilahin.
Hihilahin.
Hihilahin namin yung lubid para diretso yung bangka.
Ay ha, lagi may diferensya lahat. Inaabot kami ng swerte. Hilahin namin itong lubid. Baka mailis eh. Kaya lang, mapagod lang talaga ito. Makauwi lang. Oh, style kaya yan. Iubos yan. Baka magbangga tayo sa isla. Ay, hamal yung bawat, ha? Ayun na. Saan ang ano niya? Sa hulihan? Mapagod pala ito. Aroy. Malakas pa naman ang habagat. Baka magbangga tayo sa isla. Urgoy. Ha? Awan. Gaano ba kahaba? Tama na yan? Ha?
Okay, tiyaga-tiyaga, makauwi lang. Oh, mali yan.
Tinulusan ko ang dulo nito bago
Ang timon namin kagabi lubid. Iya, ayun kano sa ano yung lubid sa ulihan. Do, sa binildingan.
May tilos ito.
Ay, ano na ito? Oh.
Bulok na yung ano.
Bulok na. Kinain ng kalawang. Dito ba kayo inanahan mo, binildingan?
May tilos ang dulo nito.
Sayang, bulok na pala ito. Kinain na ng alat. Ay, malasayang ng timon na yun.
Eh, kalapad-lapad pa naman ang dahon.
Oo. Nagkatimon kami ng lubid.
Okay lang ba kayo?
Isa, pangalawa, madali lang.
Ay, talagang padilim siya.
Ay, ano na pala itong...
Kaya nga, Kinain ng kalawang.
May crack talaga. May crack talaga. Uy, dito, ito na lang pala nakakabit. Oh.
Oo.
Yung ano mo.
May tilos.
51, sabi ni Katuso.
Ano?
51.
Bakit 51?
Yung tawag sa kanila sa Palawan ay 51, yung Bibiya.
Ayun pa. Bibiya.
51 ang tawag nila sa kanila.
Ano pa? Bakit ang 51?
51 ang tawag.
Si ano baga? Dreams Adventure baga?
Oh. Yung kasama yun si ano, Panama Vlog. Si Katusok.
51.
51.
Katusok.
Yan pala. Wag. Ito guys, yung timon namin kagabi, lubid. Sayang ng timon, nalaglag.
May pangalan na pati yan, pre. <laughs> Ay, yan, may surahan na wala. Kaya ko yun, may pangalan na pati yan.
<laughs> Ito na guys, yung kita namin kagabi. Sa dalawang dive, yung pangalawang dive, saglit na lang at naputol ng timon. 5,205, 800 ang puhunan. 1,100 bawat isa. Apat lang kami. Salamat ulit kay Lord at may panibago na naman kami pandurdugtong. Sayang, lalo na siguro kung di naputol yung timon. Makakadilin siya pa. Bawi na lang sa susunod.